Yun pong mga pro-Duterte senators, mukhang ang gusto talagang palabasin sa bibig ng mga Discaya ay ang pagkakadawit, pagkakasangkot ni Speaker Romualdez at na itong si Representative Zaldy Co. Pero nagsalita na po ang mga Discaya, ang sabi, labas sa transaksyon nila ng kanilang mga kumpanya, etong dalawa. Ibig sabihin, wala silang ugnayan sa mga proyekto. Wala sila sa transaksyon. Maliwanag naman yan. Maniniwala pa ba tayo sa mga Discaya? Nako, mukhang, ang sabi nga ni Mayor Vico Sotto, etong mga Discaya na ito, mukhang nagpo-project na sila ay maging state witness. Ang problema, meron silang pinagtatakpan. Hindi nila kayang ilahad ang lahat-lahat, ang buong katotohanan. Kaya ayon, imposibleng maging state witness ang mga katulad nila. Yun daw. Gusto ko lang pong linawin sa kanila na wala po akong direktang transaksyon. Hindi po ako nagkaroon ng anumang klaseng transaksyon sa kanila. Yan ang sinabi nitong si Discaya. Yan ang sinabi nitong si Curlee Discaya. So maliwanag yan. Ang pinupunto kasi ng mga kongresista at kasama na rin, I mean, ang mga senators, katulad din na Bato de la Rosa, na kuno ay mukhang totoo yung sinasabi nga ni Sara Duterte na dalawa lang ang may hawak ng budget ng ating bansa. Gusto nilang patunayan yon. So gusto rin nila na lumabas sa bibig ng mga Discaya na ang pinaka player, biggest player dito ay ito ang dalawa na si Speaker Romualdez at si Zaldy Co. Yan ang masaklap. Dahil kung talagang makapasok na state witness itong mga ito, ito sina Curlee Discaya, siguradong mulat sapul yung kanilang mga statement ay kailangan nilang panindigan. At yun nga, una na nilang sinabi na itong dalawa ay walang kinalaman at labas sa transaksyon ng kanilang kumpanya. Yun lang. Kasi kamakailan, lumalabas na rin sa balita na may mga senators nga na sangkot. At sino ba ang posibleng sangkot na senators? Natural, yun po yung mga pro-Duterte senators. Yun yung masaklap.